Ayan, mukbang tayo ngayon. Lunch, mukbang. Ito, tatlong ulam, 85 lang, oh. 90 dapat, kaya lang, one fourth lang kinuha kong kanin eh. Dapat 90 ito eh. Ayan, merong gulay, merong isda, saka merong ano to, curry, chicken curry. 85 lang ito. Dapat 90 to eh, kasi ay yung kanin, one half lang yung kinuha kong kanin, dahil hindi ako masyadong kakanin. Madam, anong luto tong isda? Pinangat? Wala. Sarsyado. Ah, sarsyadong galunggong. Sarsyadong galunggong, chapsoy, tsaka chicken curry. Oh. 90 pesos lang, saan ka pa? Ah. Madam, ito, ito.
Ay, hindi na.
Bakit?
Ay, yung ano?
Oo.
Sige, thank you.
Dati ino-order ko rito kape. Kaya ngayon soft drinks, ayan oh, root beer. Ano ba itong root beer to? RC's root beer. Ang sarap ng sarsyado niya. May kamatis, may luya. Yung kamatis, additional. Yung kamatis, parang asim, pang-asim. Tapos yung luya, pang-alis ng lansa. Luya. Ma'am, sa inyo na yan, ma'am. Sige. Eh, kumuha ko naman ako ng yelo.
Hindi, sige lang.
Sa kaya. Ito. 10 pesos lang to. Sarsyadong galunggong. Niluto sa itlog. Ano to? Tsaka ginisang kamatis at luya. Siguro may bawang at saka sibuyas din yun. Sarap.
Malasang ulo ng isda. Tapos chopsuey. Ano po, ang daming chopsuey, oh. Suki kasi ako dito kaya ang daming nilalagay, oh.
Wala pa kami kubra. Bukas na yung kubra ko.
Gulay. Crunchy and succulent. Sarap. Pag fresh at saka medyo half cook, manamis-namis eh. Sarap.
Walang mabenta yung
Hindi ako nag-breakfast eh, kaya gutom ako. Pag gutom ka, masarap kumain kasi lahat ng kainin mo masarap. Ang laki ng yelo.
Isang kanin lang.
Tag-init na ngayon, kaya ino-order ko soft drinks. Pag taglamig, katulad ng last month, kape sa umaga. Ang dami. Dami nilagay na gulay. Ito pa, red bell pepper, paborito ko to. Kasi maganda rin sa mga kidney, slight kidney damage. Ang sarap ng pagkaluto ng chopsuey.
30.
Medyo malutong pa yung gulay niya.
Ano sa'yo? Sa ilang kanin?
Sabaw kayo?
Meron siyang young corn, may young corn, ito. May young corn, may carrots, may young corn, carrots, cauliflower, tsaka ano to? Habichuelas ba? Ano ba?
Ah, oh, kutsara. Ay, wala akong kutsara na dyan.
Sarap, kompleto.
Ate, pa yung sabaw. Saka mga kutsara.
Ang sarap ng pagkaluto. Tamang-tama.
Malambot. Mababali yung
Meron crunchy pa.
Ate, ang sabaw, kantahin mo. Ang dami order dito ng nilaga.
Pag crunchy, ibig sabihin nun, fresh, fresh yung luto nila. Pag malabsa na, malamang hindi na fresh yung.
Ilan na ako ang sabaw?
Ang galing. 85 pesos, isang pirasong galunggong, gulay, tsaka chicken curry. Mura, no? Paano kaya sila kumikita rito? Kumikita pa kaya to? Mura ng bilihin nila. Ang mura ng kwan nila, pagkain dito.
Dali, ilan ba yung marami yung sabaw nilaga?
Yung gulay nila rito, isang order, 25. Tumawag. Wala. Ayun. Hello.